Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po dito sa channel namin. Ngayon ay lumabas kami dahil ito lang yung time ni Rhea para makabanding namin ni Nels dahil busy-busy siya sa school. Dito kami, ang napili namin puntahan yung Enchanted Kingdom kasi mag-i-enjoy talaga siya dito dahil matagal na niya itong ah, pinapangarap na pumunta dito. Kaso si Rhea walang kasama, ayaw naman ni kuya niya na sumama sa kanya. Pero kami ni Nels, ang ginagawa namin, naglalakad-lakad lang kami. Talagang tingnan nyo yung mukha ko dito. Sobrang init kasi dito at saka maraming tao nung pumunta kami. Ayan sila, hindi na kami nag-abang sa kanila sa mga rides nila kasi sobrang haba ng pila. Ayoko mag-antay ng ganun kahaba ang pila. Kami ni Nels, lakad-lakad lang kami.
Mahal.
Tapos pag napagod siya, mauupo kami. Tapos maghahanap ng makainan o kaya mainuman ng kape o kaya ganyan, ah, kung anong makita niyang pagkain na gusto niya, doon kami nag-uupo. Kasi hindi siya pwede maglakad ng matagal, mabilis siya mapagod. Kaya nga ito ang napili niya na puntahan. Dati kasi nakarating na siya dito. Ito ang napili niyang puntahan kasi sabi niya sa akin, marami daw siyang mauupuan dito. Pag maglakad siya, ano ka na to, bale, pag napagod siya, mauupo siya. Kaya dito kami bumagsak sa Enchanted Kingdom.
She said that she don't like me there.
Ako, ayoko na. Ngayon na medyo matanda na ako, na matanda na talaga kasi fifty-three years old na ako.
Rhea, that, you know, the water here.
Parang ayaw ko na rin sa mga rides-rides ba. Kaso, syempre, ito ang gusto ni Rhea, kaya dito kami napunta. Ang nasakyan lang namin dito ay yung Ferris wheel. Yun lang ang nasakyan namin. Talagang nag-ikot-ikot kami. Nakailang ikot-ikot kami, hindi namin makita sila Rhea kasi sila Rhea, ah, kung saan yung mga nakakatakot na rides, doon talaga sila. Sa ano daw, sa roller coaster daw, nakadalawang balik sila doon. Ang haba kasi ng pila. Sa lahat ng mga, ah, magpapabaliktad ng bituka natin, paulit-ulit nila ni La Rhea yon sinasakyan. Sa Ferris wheel, nakaisang beses lang yata sila.
Tapos kami, yan, ganyan, ikot-ikot lang kami. Ayan o, si Nels <laughs> naglalakad. Pinapayong ko siya kasi bawal sa kanya yung naiinitan siya ng husto dahil nga dati nagkaroon siya ng skin cancer. Pero sabi niya hanggang ngayon nandiyan pa yung skin cancer niya. Kaso maar- galing daw siya mag-alaga, kaya hindi daw siya lumala, hindi daw lumala at saka hindi na lumabas. Sabi ni Nels, anytime daw pag di siya mag-ingat, lalabas daw yun. Maraming mga tao nun kasi nung pumunta kami, field trip din ng mga ibang eskwelahan. Maraming mga estudyante dun kaya lalong nagpahaba ng mga lalong nagpahaba ng pila sa mga rides kasi maraming estudyante. Ayan, andito kami nito sa taas ng Ferris wheel. Dati di ako natatakot magsakay dito, pero nung nasa ibabaw na kami, parang ano, parang bigla akong nahilo at saka parang yung tiyan ko ba parang babaliktad. Natakot talaga ako kaya humawak ako. Iba na talaga pag matanda kasi parang ah, mabilis na ako matakot ngayon. Di katulad noon na talagang palaban ako kahit gaano kataas yan. Hindi rin ako matatakotin. Ayan, si Nels may kinukuha sa bag niya. Maganda rin naman ang tanawin dito sa ibabaw. Yun lang, ito lang yung rides na napuntahan namin. Eto dito si Rhea, yung malapit na kami umuwi. Dito sila nag, ano, nag-rides nung pauwi na kami nito. Ito yung last na ano nila na sinakyan nila. Pero napasaya namin sila. Kami ni Nels, ayan, tagapanood lang kami sa kanila. <laughs> Pero kami, hindi kami sumama sa kanila nga. Ito lang, ikot-ikot kami. Ayan, si Nels tumitingin sa kila Rhea. Alam nyo, nung ito, rides na to, malakas ang sigawan ng mga tao dito. Ayan po, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanood.